Good morning, good morning. Good morning guys, dito kami sa WAITAWA Regional Park. Yan. Ito yung paradahan. Yan, ang ganda. WAITAWA Regional Park. Yan ang lugar dito. Kami lang namasyal dahil kami lang ang walang trabaho. Ganda. Yan, ito yung WAITAWA Regional Park. Dito yan. Dito yan sa yan ang lugar. Yan. Maganda ba ang lugar? Very nice. Very nice. Ang ganda. Ganda, tatlo lang kami oh. Tatlo lang kaming tao rito. Tara. Tara, sama kayo. Sama kayo dito. Dito, dito sa ano. Dito sa Balusong. Yan. Ang maliit na isla. Ito mga daanan ng mga siklista. Malamig, malamig. Ha? Mga daanan to ng mga biker. Oo. Paligid ng WAITAWA Regional Park. Yan, dito lang yan sa New Zealand.
Weekend kasi kaya walang katao-tao. Pag linggo kasi maraming tao rito. Oh, ayan na, video na, video pa. Oh. Oh, mag-hi ka naman sa <laughs> ayan, oh. Hindi lang picture, video pa. Oh, saan ka pa? Ayan, oh. Hi. <laughs> Yan. Oh, doon kami galing, oh. Oh, shout out dyan sa aking mga followers, sa aking mga subscribers. Oh, salamat sa suporta. Nandito kami, namamasyal lang muna kasi wala akong trabaho sa ngayon. Mamaya samahan nyo kami guys, doon kami sa fishing spot. Doon pa sa unahan. Fishing spot. Dito lang. Ganito kaganda sa Waitawa Regional Park, New Zealand. Ayan. Ito pala yung policy nila. Mga warning. Ayan, oh. Do not touch bite or eat animals from this area. Bites and cars. Gusto nyo magkainan dito, oh.